Hi, assalamualaikum. So, ano ba ang dapat nating gawin kapag tayo ay isa pong workers, lalo na pag sa planta? So, ibig sabihin doon, kapag pupunta po tayo sa isang planta, dapat po i-observe po natin ang proper dress code. So, ibig sabihin dyan ay hindi po tayo magsuot ng mga hindi pwede tulad ng naka-shorts, miniskirts, nakatsinelas, nakasandal, or naka-crooks. Bawal din magsuot ng spaghetti at crop top. So, dapat naka-formal attire po tayo na pupunta sa isang gusali ng factory plant. At nais po natin ding ipaalala na kapag pupunta po tayo sa ating opisina sa Tibud Office dito sa Zamboanga, dapat i-observe din po natin ang ating proper dress code na katulad din sa ginawa natin sa loob ng planta. Dapat nakasuot ng ID, naka-pants, nakasapatos, at formal na damit din pag pupunta tayo. Dapat po igalang at irespeto po natin ang planta at ang ating opisina kasi dyan po tayo nagtatransaksyon para sa ating trabaho. Ito po ay isang paalala para sa ating lahat po.